Hello guys, uh, good evening. Uh, Geotech Official po, nagbabalik na naman para sa ating YouTube channel. So ngayon guys, uh, kagabi, bali galing ako sa asistihan dito sa aming barangay. So sa isang party ng padis, padispedida party ng isang O F W. Ngayon guys, uh, kasi meron nag-request sa akin sa aking Facebook, uh, Facebook account o Facebook page na kung paano daw ba ibagay yung mga tugtog o mga uh, tawag dito yung mga M P, ang mga tugtog na magkakaiba ang genre, no? So katulad ng ragatak, cha-cha, or itong mga uh, E D M, uh, rock, o saka yung mga uh, ghost mix, no? Yan, karamihan mga magkakaibang genre ng ating mga pinapatugtog sa ating um, amplifier, no? Every time na magpapatugtog tayo o mag-assist tayo sa isang event, um, may kanya-kanya kasi mga genre at ang mga tugtog na mga sinasalang natin sa ating uh, D J virtual, ano? Vir- virtual D J tinatawag. So ngayon ba guys, nandito tayo ngayon sa aking sa harapan ng aking power amp rack. So naka-focus tayo ngayon dito sa ating um, tinatawag na crossover, no? So itong crossover na to guys is medyo mga un- unang labas pa ng live na crossover, no? Ang model niya is K C two zero three, no? Uh, bali ang klase ng uh, crossover na to is three-way stereo crossover plus subwoofer, no? Bihira na kasi ako makita-kita ng ganitong mga crossovers guys na meron siyang subwoofer out, ano? So napakaganda kasi guys na pag may subwoofer out ang isang crossover. So sasabayan mo pa ng ating maximizer. So itong maximizer guys, uh, mamaya ituturo ko din kung ano ang purpose nito, no? So ngayon guys, uh, bali itong nag-request sa akin sa aking Facebook account, no? So isang kaibigan at isang followers din kung paano ba ang pagtimpla, kung ano-anong klase ng timpla ng bass. So meron siyang uh, meron lang isang meron lang siyang big, meron lang siyang sinabi na isang part lang ng crossover about sa low, yung pinaka bass niya, no? Dito lang tayo magpo-focus ngayon guys kasi yung mid saka high is simple na lang siguro yan para sa kanya. So request niya kung paano ba babagay yung mga pinapatugtog niya na mga genre ng tugtog, kung paano ibabagay ang low low niya, no? Yung pinaka-bass, kung ano ba ang mga function nitong mga uh, low frequency, uh, low mid, saka mid high. Uh, so eh, ngayon po kung nanonood ka man ngayon kaibigan, uh, so tuturo ko ngayon kung paano ba i-set up yung ating crossover sa bawat genre na ating ipapatugtog sa ating sound system, no? So ngayon guys, um, una muna tayo dito sa ating frequency, no? Low mid. So kasi pag sinabing low mid guys, uh, konektado na siya dito sa ating uh, mid high, no? Itong mid niya, low mid, combination na siya sa uh, mid. So may kinalaman ng ating pagpihit nitong L M o tinatawag na low mid frequency sa ating mid saka low, no? So ngayon guys, uh, left and right lang naman yan, no? No? Channel A so channel B. So left and right. Ganun din ang setting sa kabila. Ngayon, kung medyo hindi nyo kabisado ang pag-adjustment ng ating mga uh, setting sa ating crossover is tuturo ko sa inyo kung paano ba yung tamang pagtimpla kung sa bawat genre, no? So ngayon, una tayo sa uh, ragatak. Ayan, ragatak, ragatak song. So ngayon, so saan ba natin itututok ating low mid frequency pag ragatak ang ating ipapatugtog, no? So ngayon guys, uh, para ma- maintindihan natin ang purpose nitong L M frequency o low mid frequency is siya yung nagko-control ng soft, uh, soft and hard hard kick ng ating speaker o subwoofer. So yan, ng ating subwoofer, kung ano bang ang kung ano bang ibibigay niyang bayo, tinatawag na bayo, no, sa ating mga subwoofer. Unang-una guys, ang seventy hertz, kasi nakalagay dito is hertz yan guys, ibig sabihin hertz yan. Once na naka seventy hertz uh, ang ating setting sa ating low mid frequency, ang binibigay na tugtog ng ating seventy hertz frequency is smooth at soft, smooth at gapang na bass nanggagaling sa ating speaker, no? So ngayon guys, every time na tinataasan mo, kasi nalilito daw kasi siya habang ano, gusto niya, kala niya daw kasi habang tinataasan yung frequency is lalong lumalambot. So hindi, mali po, no? Baligtad po yan. Once na pinapataas mo yung frequency or hertz ng ating low mid o ating low, kung sa ibang mga uh, crossover is low lang siya, no? Uh, low frequency lang. Dito sa ating sa aking live kasi is low mid, no? Every time na mag-a-adjust ka ng low mid frequency, every time na tinataas mo siya guys, um, tumitigas ng tumitigas ang bass ng ating uh, speaker, yung bayo ng ating speaker habang tinataas mo yan. Then habang tumataas siya guys, yung tumitigas yung bass at tumataas yung ating frequency, unti-unti na lalabas yung boses sa ating subwoofer, no? Bali yung ating subwoofer is magkakaroon siya ng boses na lalabas sa kanyang speaker, no? So, ang purpose itong ating frequency na to is palabasin yung boses, patigasin yung bass. Once na tinataas nyo, habang tumataas yung frequency, ay lalong tumataas din ang boses at tigas ng bayo ng ating mga speaker. So once na nasa one hundred, nasa one thousand kilohertz, uh, kilohertz na siya is yan, wala na siyang sobrang tigas na yan guys ng ating bass, at wala ka na maririnig na gapang ng bayo sa ating subwoofer. At para na siyang mag-, magkaroon na siya ng boses, para na siyang uh, vocal, no? Although meron naman siyang konting bass, pero maboses na siya, maingay na. So bagay lang siya sa ating um, mid-high, itong pinaka ating vocal, no? Yung pinaka-boses ng ating speaker, no? So ngayon guys, yun, para makuha mo, yung, kung nanonood ka man ngayon, tandaan mo na once na pinapataas mo yung frequency ng ating low mid, ay tumitigas at tumat-, nagkakaroon ng boses ng ating subwoofer o yung pinaka-speaker natin na sub sa ating speaker box, no? Kaya mapapansin mo, mawawala yung gapang, yung soft ng bayo ng ating speaker o lagabog, dahil once na tinataasan mo yung frequency is unti-unti rin nawawala yung bass niya, yung lambot ng kalabog. Ngayon naman, kung paano ba ibabagay yung yung tugtog o genre ng ating sinasalin na tugtog sa ating sound system, ano? So ngayon guys, tutukan na kita pa kasi ito madalas kong ginagamit to. <clears throat> Was na nag-assist ako sa isang event. Uh, usually pag mga disco, uh, ghost mix, cha-cha guys, usually ang setting ko is laging nasa ninety.
Yan, ninety hertz lang ang pinaka adjustment ko. Pag cha-cha, um, ghost mix, um, disco, ang pinapatugtog ko is nasa ninety hertz lang ako. Ganun din siya guys, left and right. Ganyan. ninety hertz. Kasi naka-stereo, diba? So ngayon naman guys, once na magpalit naman tayo ng genre ng ating tugtog, ay tulad ng reggae. Yan, pag sa reggae, alam na natin, hindi yan malambot ang tugtog niyan. Medyo matigas ang mga kick ng ating mga speaker niyan. So ngayon, ilalagay natin, ang setting ko naman pag ako nag-assist is nasa three hundred. three hundred or two fifty, pwede na. Yan. Yan ang setting ko pagka reggae ang pinapatugtog ko sa aking sounds, no? Ngayon, pag naman ragatak o mga ragatak o medyo mga budots na may konting ragatak is nasa three hundred ako. Yan guys. Yan ang setting ko. Pag ragatak at budots-budots ang pinapatugtog ko. Meron din kasi mga budots na medyo, medyo malambot din ang kick. So, binabagay ko din siya kahit paano. Ginagawa siya ng two hundred. Hindi kasi pare-parehas mga budots is medyo matigas ang kick ng uh, bass, bass niya, no? Uh, binabagay ko din siya guys. So, dyan lang naglalaro ang ating uh, frequency ng ating low, no? three forty, three hundred hanggang sa eighty, ninety, no? Pag dito kasi sa pinaka seventy na guys, pag uh, nagpapatugtog ako niyan is halos parang nawawala na yung bass niya, no? Puro ano na lang, gapang, puro na lang ugong ng speaker ang marinig mo, no? So kaya pagka ganyan, disco, eighty ninety ang adjustment ko, no? Ganun din naman sa kabila niya guys. At anytime na mag-setting ka ng dito sa channel one saka channel two, ganun din ang ibabagay mo. Ngayon naman sa ating level, isa rin to guys na makakaano kasi yung level ng ating low. Once kasi nakasagad yan guys, posibleng sibak ang subwoofer niya, no? So para sa akin guys, ang masasuggest ko is maintain nyo lang po sa number eight ang ating setting ng ating low level, no? Yung pinaka-volume ng ating uh, low o yung bass na tawag. Ngayon, kung medyo nakakulangan ka, pwedeng ba dagdagan mo. Kung medyo gusto mo lakas-lakasan, pwedeng eight and a half or nine. Pero pag sinagad mo guys, iba na yan. Kasi ano na yan, posibleng masunog ng ating speaker, no? So, eight and a half to nine ang pinaka masasuggest ko lang na ibigay sa inyo na level. Ngayon, kung medyo maganda naman ang uh, speaker box nyo at marami, pwedeng gawin nyo lang yan ng seven.
Ayan, ay, seven. Ito pala guys, seven. Ang ating low level. So, yan. Ganun din sa kabila, no? Para balance siya. seven din. So, yun guys. Ganun lang naman kadali ang pag-set up ng ating crossover patungkol sa ating bass, sa ating bayo ng ating mga speaker, no, subwoofer. So ngayon guys, ito naman ating maximizer is, ang purpose lang niya to is palambutin yung, ah, pagandahin yung quality ng bass na ilalabas ng ating mixer at equalizer, no. Sa equalizer, malaking kinalaman na rin yan guys. So ang equalizer is konting adjustment lang naman ang kailangan gawin dyan. So kadalasan kasi niyan is pag ganyan ang setting ng ating equalizer, ganun din sa kabila. So malaki pa rin kinalaman ng ating crossover sa overall setting ng ating sound system, no guys. So yan. So ngayon magte-testing tayo, no. Tetesting na natin actual kung ano bang tugtog ang mangyayari once na naka seventy hertz siya guys. Yan, seventy. Saglit ko man seventy ha. So pakinggan niyo na lang po na unti-unti magbabago ang tunog ng ating speaker once na ina-adjust ko na. So magpe-play tayo ng ating tugtog sa ating mixer. Ayan. So yan, nagpe-play na yun guys. Open natin yung ating power amp para sa bass. Yan. So yan, tumutugtog na yun guys. Pakinggan nyo na lang po ha. Hindi na po, hindi ko pinalakas na kasi gabi na po at may natutulog na po mga tao. Yan. Yan guys, ah, naka seventy hertz siya. Kaya sinabi ko, pipihitin ko na two hundred hertz. Ayan, two hundred hertz na yun guys. Gawin natin three forty. Yan, napapansin nyo guys, medyo nagkaroon ng konting boses, diba? Nagkaroon ng konting boses ang ating speaker. So, hintayin natin. Ayan. Ngayon, gagawin natin na lagyan natin sa seven fifty. Yan, seventy yan guys. Napansin nyo, nagkaroon na ng, parang nagkaroon na siya ng tweeter. Ngayon, lagyan natin sa one thousand kilohertz. Yan, one thousand na yan guys. Diba? Nagkaroon na siya ng boses at nagkaroon na siya ng kalansing. Ayan. So, babalik natin sa seventy. Ayan. Babalik natin sa seventy guys. Yan, seventy na po yan. Diba? Ang laki na pagkakaiba ng tunog pagka naka seventy hertz siya laban sa one thousand hertz na adjustment ng ating frequency. So yun guys, uh, hindi yun. Siguro naman at kahit paano nalaman nyo na po yung tamang adjustment ng ating sub, ng ating crossover sa ating subwoofer, ano? So, yan. So naka seventy siya guys. Lagyan natin sa one thousand. Yan. Oh, so yun guys, uh, ganun ang tamang setup ng ating crossover once na mag-a-assist tayo ng isang, sa isang event. Oh, yan. Wala na naman siyang boses at puro bass na siya at malambot. So yun guys, uh, sana po uh, kahit paano po nakatulong ako sa inyo, nakapagbigay ng konting tip kung paano ba ang tamang setup ng ating crossover once na mag-assist tayo sa isang event, no? Para hindi tayo um, masunugan or hindi pangit ang sound ng output ng ating sound system. Kasi nalilito yung iba kung paano ba i-set up yan. So thank you po sa pagtatanong sa aking kaibigan, sa aking Facebook account. Uh, sana nalinaw, nalinawan ka na po kung paano ba ang tamang pag-set up ng ating crossover sa every time na ating event, no? So guys, hanggang dito lang po siguro ang video ko. Uh, sana po as, kahit paano nakatulong ako sa inyo guys about sa pag-set up ng ating sound system, uh, itong ating bass or tinatawag na subwoofer setup, no? So hanggang dito na lang po. God bless po sa inyo guys at ingat-ingat na palagi. Uh, bye-bye.